Hello guys, good morning. Nakabalik na ang mother nyo. Ayan, bumili ako ng gulay. Ihalo ko to sa paksiw kung ano. Tapos ano, bumili ako ng mga kakanin. Tapos itong salmon, salmon daw to. Salmon belly. Ayan, binili ko yan sa Cabuyao. Tapos bumili ako ng aking favorite dilis. Sariwa pa kaya ito? Ito yung aking favorite. Iayos ko lang kasi mag-aalmusal ako. Gusto ko yung sa almusal. Kakain tayo ng almusal para sumaya. Sumaya ang araw ko ngayon. Ayan. Ito yung aking pinakapaboritong ano, kinakain. Dilis. O, diba? Ay, sariwa pa. Sariwa pa siya. Kakaano muna tayo. Nasaan na yung aking kawali? Dito ko siya lulutuin. Ayan, ang dami ko pang kalat. Ano ko lang to. Alam mo. Tapos, gusto ko nito yung ano, pinatuyo. Pinatuyo tapos may ano. Ayan. May gulay. Yun, sarap naman nito ang kain ko. Ito yung aking paborito. Paborito ko sa isda itong maliliit. Siyempre, gusto ko rin may sabaw, pero mas paborito ko to. Basta isda lahat yan. Gusto ko. Yan, ito panghugas. Kasi lalagyan natin ng paksiw, paksiw. Kamatis. Tapos pinatuyo sa ano, sa tubig na may suka. Suka ang gagamitin ko dito. Yan. Para masarap. Sariwa pa siya. Napakasariwa. Yan. Tapos, lagyan kita, ano. Tapos, lalagyan natin ng, teka lang. Siyempre ito. Ayan. Dito ka muna. Gagayat tayo ng gulay. Gusto ko ito sa ano. Ayan. Ayan.
Ayan. Diba? Tapos, siyempre, hugasan lang natin para ilagay sa aking isda. Saka, gagayatin. Yan. Ganyang gayat para masarap. Ayan. Diba? Lalagay ko dito. Gusto ko mag-almusal ng kanin. Pero bumili ako ng ano, ng dinuguan doon sa Cabuyao. Ay, ang gusto ng alaga ko yan. Ayan. Tapos, kamatis. Kamatis. Lagay lang natin dito sa gilid. Tapos, sibuyas. Ayan. Ganyan lang magluto. Napakasimple. Ako gusto ko talaga yung ano, yung mga simpleng luto lang. Ayoko na may mga sarsa. Ewan ko basta. Hindi ko type yun. Ayan. Tapos, kukuha tayo ng bawang. Hindi ko talaga type yung, ay, wala na palang bawang. Hindi ako nakabili. Ayos na yan. Kaya pa to. Nakabili ng ano, ng bawang. Hindi ko type yung may mga sarsa na mga ano, gisa-gisado. Basta pagdating sa mantika, talagang wala. Hindi ko type yung mamantika. Tapos, meron pang natirang ano dito. Ganun lang naman magluto nito. Simple lang. Ito yung gusto kong mga kainin, yung mga simpleng ulam, pero masarap. Basta, lutong Pinoy, ayos na yun. Hindi ko gusto yung mga ano, luto-luto na may mga sarsa. Hindi ko yan favorite. Pero yung mga anak ko, gusto yun. Ayan.
Kuha na ko. Ay! Tumalas na. Hugas, hugas, hugas. Kasi mahal to. Mahal. Gayatin na lang natin. Siguro naman yun. Ah, may na dyan. Ito lang sa gilid. Para lumasa. Tapos dalawang sili. I love sili too. Tapos, paminta. Yan. Gusto ko yung ganitong paminta. Ayoko ng mga ano, dinudurog-durog pa. Kasi pagka ganito na, ano ko siya. Yan. Yung ginaganito lang. Natatansya ko kung ilan ang ilalagay ko. O, diba? Tapos, konting sabaw. Tapos, maraming asin, joke. Tapos, syempre, hindi mawawala itong aking Magic, Magic. Ayan, nilagay dun sa Magic. For the go. Okay. Tapos sabay salang. Ayan. Kasi kakain ako ng kanin. Gusto ko yung marami akong makain. Kasi kagabi hindi ako kumain. Tapos, siyempre, tatakpan natin yan. Hugasan ko lang ito. Okay. Tapos na.